Hello guys, good day everyone. Andito tayo ngayon sa parke. Oh. May nakita tayo ngayon dito bagong nagtitinda ng mga pagkain. So may kanin siya, tapos may sisig. So andito siya ngayon. Oh. Yan. Ayan. At ngayon, order tayo ng isang sisig. So masarap yung sisig nila dito. Tapos, yan yung mga support natin, mga vloggers na nakalagay na sticker dyan. Oh. At ito yung order natin. Oh. So order tayo ngayon. Oh, ay, uy sir!
Diyan ka pala?
<laughs> Kailan ka pa dyan?
Grabe. Ah, dito lang.
<laughs> Ah, dito lang. Oh, ikaw na nagluluto niyan?
Oo, ako na sir.
La. Ayos oh. Ayos oh.
Iba na sir, ano?
Oh, ba't parang kalat-kalat naman?
Hindi sir, ganun talaga.
<laughs> Ganyan talaga yan, ganyan.
Ah, ganun.
Ayan. Oh, ano saan mo gagawin niyan, sir?
Ngayon sir, ilulutuin natin yung ano, yung sisig.
<laughs> Alin, alin? Ayun. Sige, sige. Para kanino yan? Para kanino yan?
Kay Moto siya.
<laughs> Ayan, so ayan, si Yanzer Vlogs, siya nagluluto ngayon sa KNC Sisig Rice Bowl. At syempre hindi lang sila ano sa sisig, meron din silang sisig burger. Kung meron Jollibee na burger, meron din sisig burger. At hot silog, ham silog, worth 50, 60, and 50. At meron din silang 50 na small na sisig rice, 70 medium at 90 large. At ang maganda dito, pwede ka palang umorder ng 100 pesos lang, sisig lang pang ulam, at meron silang binatog. At kapag gusto mo magdagdag ng itlog o ham at ng malaking hotdog, ayan lang mga presyo nila sa mga add-ons. So yun, support locals, at sila ay matatagpuan lamang dito to sa tapat ng Quezon Park. So support locals. Okay.